Gusto na ngayon nanay, bago magkain, picture mo na.
Yan, dito pala guys sa loob ng galing ang bayag. Ang bayag ng niluluto natin. Yan, itlog niya yun. Tawag namin doon ay bayag na may atay. Ayan, ay bagsak yan siya mga lods.
Ayan.
Ayan, kilala niya. Para talikod.
Ito yung ilong niya, yung labi niya. Ito yung ano, di ba? Ngipin, mata niya. Ayan. Parang nasa ilong na parang elephant no ma? This an elephant.
Ayan. Ganyan na siya pag natanggalan ng laman, ng laman loob.
Like this one. Yan. This niya.
Diba?
Ayan.
Kaganda. Cuttlefish sa English. So, ayan.
I see.
Wala pa.
Oh.
Ayan pala, lods.
Sige na. Ayan na, ayan na.
Bago pala natin yan siya in-slice mga kalods, siya ay nilaga muna natin at pagkatapos natin siya laga, ayan, ini-slice natin. Nilagyan ng crispy fries na tasty boy lang ang ginamit. Ayan, may asin at bitsin na yan. Ganun lang kasimple mga kalods. Simpleng panglutong bahay lang po ang ginawa ko. Ayan po, pag naluto yan po ay talagang crispy siya. Para siyang chicharon. Talagang pag kinain mo na tunog din siya. Ayan na. Ayan ang result po. Thank you for watching mga kalods. Sa watch na lang po sa aking ginagawa. Maraming salamat.
Ma, tingnan mo.